Anyong, kakarating ko lang dito sa malapit sa ginojutian ko. May dala-dala akong Yebu Grill. Ito. Para sana to sa jowa ko kagabi, in order ko, kaso lang, yung gate, sarado na. Mga bandang ten P M na dumating, eh wala nang tao at yung jowa ko hindi ko naman makontak. Kaya ito, buti na lang mabait yung Grab driver, dinala sa akin sa bahay, hinatid doon. Siyempre, nabigay ako ng dagdag na bayad. Bigay ako ng tip, twenty pesos, pwede na yun. Ito, tingnan natin. O, diba? Ito siya. Ito ngayon yung agahan ko. Nipost ko nga sa F B. Sabi ko sa jowa ko, sayang, Loveeey. Ako na lang kakain nito. Ito, uh, potato siya. Tapos ito, karne. May konting, may konting pansit, bihon. Paano ba? Hindi pa ako marunong gumamit nito ang chopstick. Kanin, egg, yun. Saka ito, may konting onion. Ito, ketchup. Buksan natin. Yan. Mamayang seven thirty pa yung formation namin. Mga six, six ten pa lang. Alas sais diyes, kaya masyado pang maaga. Kakain muna ako. Masarap itong meat nila. Masarap yung meat ng Yebu Grill. Ito, tikman natin itong potato. Masarap. Nakita ng labi ko to sa may F B. Worth one hundred seventy pesos. Ngayon, Gusto niya umorder. Gusto niya sanang kainin. Kaso lang hindi ko naman siya makontak kaya sa akin na lang punta. So kabuuan nito is mga one, two hundred ninety-six pesos ata, two ninety-four ganun. Kasi na, yung updated price niya, mm, one hundred ninety pesos plus yung shipping fee. Ang mahal ng delivery, one hundred three pesos ang bayad kasi nasa ano pa sila. Mm, bandang, saan ba banda yun? Taguig? Iwan, basta. Mga, mga four kilometers yung layo mula doon papunta sa place ng dideliveran. Pero bakit ang mahal? Mahal ng, ng delivery fee. Hello, kain! <laughs> Cute mo naman. May dumaan kakilala ko, estudyante. High school ata yun. Hindi pa naman ako late. Plain rice lang ito. Wala siyang halo na kung ano. Nilagyan lang ng sliced onion leaves sa taas. Minced onion leaves. So yung dinner nila, naging breakfast ko. Pero masyado marami, hindi ko kayang ubusin. Hmm. Balasa nito ah. Ito. Parang ano siya, kimchi. Yung sausawan.
Dito pala ako sa outpost ng Barangay Tanod. Sa outpost ng mga enforcer. Dito lang may silungan. Ito, sa tabi itong kalsada. Masyado marami, hindi ko kayang ubusin. Love, huwag na tayo umorder online, ang mahal ng delivery fee. Sa Diop na lang tayo, mag-samgyupsal tayo. Hindi naman siya napanis din, nilagay ko siya sa ref kagabi. Hmm. six twenty na. Magbibihis pa ako. Ito na tira. Saka ko na to ubusin. Busog na ako. Bye.